Kamusta mga kagutom? At ito na nga, at meron naman kami na-discover na kainan dito na malapit lang din sa Abu Dhabi. At sigurado naman talaga magkakaroon ka na naman ng idea dahil sa videos ngayong araw na to. At kaya naman hayaan yung i-share namin ito sa inyo. Tara na mga kagutom!
Young killer with no remorse.
At ito na nga, alam nyo ba mga idol, meron palang masarap at malapit na kainan lang pala dito sa Abu Dhabi. At kaya naman hindi namin pinalagpas para dayuhin ang masarap na kainan. At ito na nga, at paglabas nga namin ng aming bahay, talaga namang napakalamig at napakalakas ng ulan. At kaya naman talaga perfect na perfect sa ating pupuntahang kainan. At alam nyo ba mga idol, kasi nga naman talaga napakabihira lang talagang umulan dito sa Middle East. At kaya naman ang bawat isa dito sa Abu Dhabi ay sinusulit naman talaga ang pagkakalamig dito sa UAE. At dahil nga malapit na magtapos ang winter season dito sa Middle East, at hindi namin pinalagpas na puntahan ang masarap na kainan. At ito na nga, take note nga pala mga kagutom, ay hindi nyo maitatanong, ang kainan pala na to halos ilang dekada na rin pala. Ay halos nagumpisa nga lang pala sila ng 1997. Ay talaga namang kilalang kilala na sila ng ating mga kabayan dito sa Abu Dhabi. At alam nyo ba mga idol, ang nagmamayari nga pala nito ay isa nating kabayan dito. At ito nga pala ang legendaring kainan, Oriental Corner Restaurant. At dito nga lang pala yan matatagpuan sa mismong Almaraya Mall. At kaya naman excited na excited na nga kami para tikman ang kanilang mga pagkain na nagsasarapan dito. At pagpasok nyo nga dito, talaga naman bubungad sa inyo dito ang naglalakihan nilang dining area. Ay siya, kaya naman inagahan namin ang pagpunta namin dito kasi nga hindi pa siya ganun karami ang tao. At eto na nga, at meron pa kami pagkakataon na maghanap ng may pwestuhan naming lamesa dahil nabalitaan nga namin talaga naman napupuno talaga ang dining area nila. At ito nga pala ang kanilang mga menu. I-post nyo nga lang pala ang video na ito para makita nyo pala ang kanilang mga price. Nag-order nga pala kami dito ng lumpiang Shanghai for 20 dirhams. At meron din silang 20 dirhams na pansit canton. Ay talaga naman napakarami talaga ng serving nila. At umorder nga rin pala kami dito ng kalderetang kambing for 25 dirhams. Ay napakasulit naman talaga ng ibabayad mo dito. Talaga namang hindi tinipid nila ang mga ingredients at napakarami talaga nila na mag-serve dito. Ay siya, huwag nyo rin pala palalagpasin ang sarap ng kanilang buko pandan. Ay nagre-range lang naman ito ng 10 dirhams. Ay yung lumpiang Shanghai nila ay merong napakasarap na sauce. Ang kagandahan pa nga dito, napakasarap ng pagkakaluto nila dito sa kanilang rice. Hindi lang siya basta fried rice, ay talaga naman napakasarap talaga. At dahil nga sa dami ng kanilang mga serving at napakalasa ng kanilang mga pagkain, ay talaga namang mag-e-enjoy ka dito sa inyong mga kakainin. At dahil nga sa sarap na nga nito mga idol, talaga namang kuwang-kuha ang mga panlasa nyo. At kaya naman wag na natin patagalin ito. Tara na mga kagutom, kainan na! Yung kalderetang kambing nga pala nila rito talaga naman napakalambot at pwedeng pwede nga rin pala sa mga bata at pwede na tumakain. Ay sobrang tender talaga ng meat niya. Yung rice nga nila rito na fried rice ay hindi lang siya basta fried rice ha. Napakasarap talaga ng kanyang lasa. Ay siya, yung lumpiang Shanghai nga pala nila rito talaga naman napakasolid ng laman at napakasarap din talaga. Yung pansit canton nga pala nila talaga naman tamang-tama sa panlasa namin. Dahil nga sa pagkakaluto na ito ay hindi siya masyadong dry. Ay talaga naman perfect na perfect sa rice na ating in-order. Ang gusto kasi namin sa pansit at talaga naman merong konting sarsa. At eto na nga, syempre hindi nga rin pala ako magpapahuli para tikman ang masasarap at nagmumurahan mga pagkain nila dito. At alam nyo ba mga idol, marami pa pala tayong mga tutuklas ng mga masasarap na mga pagkain dito sa Abu Dhabi. At kaya naman lagi namin kayong bubusugin at mag-enjoy kayo sa inyong mga mapapanood dito sa amin. At kung may alam ka nga rin pala mga kainan dito sa Abu Dhabi at kung dito ka mismo nakatira sa Abu Dhabi, pwede mo bang i-comment sa baba kung saan merong masasarap na kainan at para tikman at dayuhin natin ang kanilang mga pagkain ng mga nagsasarapan. At huwag mo na rin kalimutang i-share ang video na to para ma-share din natin sa kanila na merong masasarap na kainan dito sa Abu Dhabi. Ay talaga namang high recommended talaga ang kainan na to. Hanggang dito lang, tapos na.